Alright, so what is up mga chaps? Magandang araw sa inyo lahat. So, another day, another motovlog coming from yours truly. And alam ko nakita niyo yung thumbnail kaya hindi ko na kayo bibitinin pa. Ito ang Triumph R S Street Triple. Ano ba to? seven hundred sixty-five c c. Inline three. Parallel three engine. Ikaw pag-usapan natin sa taas, pre. Sinaulo yung specs nito mga chappy kasi pinunta ko talaga rito sa Triumph Laguna is yung speed triple, ah, speed triple, yung kanilang speed four hundred. But since wala pa, mamayang hapon pa raw siya darating, dito na muna tayo. So, kung makikita nyo naman, focus lang tayo sa nakikita natin sa labas mga chappy. Ah. So, naka-dual disc na to sa harapan, of course, A B S. And mind you mga pare, this is Brembo M five calipers, radial mounted, tapos steel braided lines. Of course, radiator. Ito ay three-cylinder engine. Nakita nyo naman. Ayan ang uh, signature ni Triumph. And look at the engine from this angle, mga pre. Punong-puno. <laughs> Ay, grabe. Tingnan natin ano shocks ang gamit nila. Hmm. Walang tatak yung kanilang front fork eh. Pero ang likod, yung rear shock nila, I think this is Öhlins. There you go. Yeah, Öhlins nga ito mga chappy. Of course, again, dito sa likod, steel braided lines, kita nyo naman. Ito yung kanyang juice well for the brakes. Grabe, ang premium. Ang premium. Ang solid oh, pag hinawakan nyo yung mga bakal nito, pre. Oh. Ang lamig. <laughs> Tapos yung kanyang swing arm. Look at that, mga chappy. Ang tibay ng pagkakalagay, oh. And this is like, parang powder coated yung kanyang swing arm. And of course, Brembo na single piston sa likod, A B S of course. And mga chappy, kung mapapansin nyo, paglabas nito sa kasa, naka-Pirelli na to. Super Corsa. Tingnan natin ang tire size. Hmm, hindi ko makita. Add ko na lang dyan sa taas ang tire size niya. Ang ganda! Tapos yung colorway na yellow, men, no? Tibay. Para magta-transform eh. Tapos ito yung kanyang tail section. Napakalinis mga kapatid. <laughs> Fuck! Kitang-kita mo yung Öhlins mula rito.
Oh, 'di ba? Pag ako bumili nito, pre, hindi ko lalagyan ng ano, ng plate number. Bahala na silang hulihin ako. <laughs> Para ma-display ko lang tong Öhlins na uh, anong to? Uh, shocks. <coughs> Kasi ito yung kanyang area kung saan maki-access nyo yung kanyang chain. Ang ganda ng chain, mga chappy. This is nice. Tibay. Oh. Tapos, okay, balik tayo rito. Ewan ko, sorry mga chaps, ha, na-excite ako eh. Balik tayo rito sa unahan. So, ayan yung kanyang front view. So, kung makikita mo siya mula sa side mirror mo, <laughs> hindi mo bobombahan to, pre, makakabahan ka eh. I like how they place this piece of plastic here. Ang solid niya, oh. Pag hinawakan mo yung plastic niya, mga chappy, hindi siya cheap. Cheap plastic, of course. Woo! Brembo na master cylinders. Is this Brembo? Ay, hindi pala. M C S, sorry. Ah, Brembo. This is still Brembo. Tibay. Tapos, of course, adjustable yan. Dalawa. Pares-pares adjustable. So, access natin yung mga buttons niya. Ayan. Grabe. Ang pre. <laughs> Wala talaga, hindi talaga nagtitipid si Triumph, mga pre. Napaka-solid. Yung feel ko dito sa kanyang uh, silinyador, parang su-, smooth na smooth eh. Ibang-iba dun sa silinyador niya yun eh. Smooth na smooth to mga pre. Parang may kakaibang kunat siya eh, di ba? Tapos yung kanyang brakes at the front is nice and squishy. Tignan natin yung kabila. <clears throat> Dito, kanyang clutch. Grabe, napaka-light ng clutch pull nito. Pwede kong i-two fingers to mga chaps. Oh. See? Kaya nga yata isa eh. <laughs> Kaya din ng isa. Oh, grabe. Napaka-light ng clutch pull. Para sa seven hundred sixty-five c c. Napaka-light nito. Tapos, of course, passing light. High and low beam. Yung kanyang mga signals, horn, and meron din siyang mga modes, I think. Well, of course, kagaya nga ng ginagawa ko lagi, hindi naman ako nagre-research. Bumabase lang ako lagi sa aesthetic sa harapan. And of course, bago natin ma-miss, naka-inverted forks nga rin pala to. And, mga chappy, look at the frame. Tingnan mo yung frame nito, pre, ang nipis. Diba? I don't know if this is still considered as a trellis frame, pero parang trellis din siya eh. Iba lang yung shape niya. Kasi nasanay tayo dun sa mga trellis frame na bilog. But this is somehow looking like that as well. Radiator, ang laki.
Tapos yung subframe niya mga chappy, ang tibay. This is hard plastic. Tibay. Seat. Tingnan natin. <laughs> Wow. <laughs> Iba yung pakiramdam, pre. Tapos, to, meron na siyang uh, cowling for, alam ko sabi nila meron silang, kung bibili ka nito, included meron siyang cowling for pillion. Kasi ako, kagaya ko, lagi ako nag uh, aangkas. So, yan. Importante sa akin yan. Ito na yung hinihintay niyo mga chappy. Yan si Ma'am. <laughs> Ma'am, shout out. Ano ba pangalan nila? Mika, ayun. So, if you need something from Triumph, bisitahin niyo si Ma'am Nika rin. Kinukulit ko siya kanina-kanina pa. So, of course, kagaya nga ng sabi ko, hindi naman ako nagre-research when it comes to pag nagbablog tayo. Nag-base lang tayo sa nakikita natin. Sila yung kinukulit ko pagdating sa specs ng mga motor. So, naka-T F T display daw to. And, ito na yung hinihintay nyo, yung Pogi check. So, na, ayan, naka-paddock stand yan. So, hindi ko masusukat yung seat height niyan mga pre. Pero i-include ko na lang dyan sa <clears throat> sa taas dyan, dyan, yung seat height nito. So, ngayon, tatry natin siyang sakyan. Up, wait lang. Ayan. So, nakasakay na ako, naka-paddock kasi kanina, kaya medyo mahirap. So, ito yung itsura ni Chappie, yung Pogi check. Medyo mataba na ako ngayon. Ayan. Uh, ito yung itsura ko when I am riding the Triumph Trident. Ah, Trident. Speed Triple. No? Street Triple, I'm sorry. <laughs> Speed Triple. So, yun. Mga Chappie, hindi ko ma-describe pero sobrang komportable ng upuan nito. Napakalambot. Sobra. Parang lumulubog ako dun sa cushion ng motor. Isabay mo pa yung Öhlins na shock na ang ganda ng play. From here, ah. From here. Tapos, ito yung hand position ko. Medyo, sa height ng five six, medyo straight siya. Hindi siya upright, as in upright na ganun. Medyo aggressive to ng konti kasi mga pare, street fighter kasi to. So, meron tong konting D N A ng street racing racing. So, ganun yan talaga. So, yan siya. Grabe ang komportable pati ng placing nung, ah, kita niyo yung bilbil ko. Okay? Yung placing ng aking, uh, feet, yung aking thighs dito, sobrang komportable. Pati yung position ng aking paa dito. Medyo, yun nga lang talaga mga pre, aggressive looking to, aggressive din yung stance mo. This is what modern motorcycles are now doing. No? Parang they're trying to get the best of both worlds na rin kasi. Uh, aminin na natin na at least ninety percent of us is not, doesn't have access to a racetrack and doesn't have plans to go on a track as well. So, of course, R and D, na-notice nila yon, and it makes sense na maggawa sila ng motor na can do absolutely most of everything that you wanna do. You can take it to the streets, you can take it to the track, pwede mo rin ito pang tour, diba? This is how it looks like, no, when you are sitting on the Triumph Street Triple. This is T F T display daw. So, uh, pasensya na mga chappy, alam niyo naman, small time tayo, so hindi pa natin, uh, hindi to activated eh, no? So, hindi pa natin siya Uh, kikita yung itsura ng dashboard. This is T F T display. Diba? So, ang pogi-pogi mo, diba? Pag <laughs> nakasakay ka rito. And, ako feeling ko mababangga ako pag ito yung motor ko kasi nakatingin lang ako dito sa tank section. I cannot describe how, kahit andyan yung plastic, I am appreciating everything about this motorcycle. And the plus bonus ng motor na to, of course, pag binili mo siya, automatically naka ano na siya, naka bar and side mirrors na. So no need for you to purchase another bar and side mirrors. Kasi nga kagaya ng sinasabi ko, si Boss Chappy ninyo ay mahilig si bar and side mirrors. Grips ng motor na to mga pre, napakalagkit. I don't know, baka nilagyan nila ng kulangot to kasi napaka-kapit ng grips. Pwede akong wag magguantes, hindi siya masakit sa kamay. And everything here on this bike is absolutely primo. Right, so we're back. <laughs> So, halika na. Ito na yung pinaka matinding usapan natin dito mga chapi. Yung gusto nyong malaman, magkano nga ba? So, para magkaroon ka ng Street Triple ni Triumph, kailangan meron kang five hundred fifty-seven thousand pesos. Not bad for almost eight hundred c c na motor. Uh, out of sa twenty years ko ng pagmamotor, parang tatlo, dalawang beses pa lang ako nakakita nito sa labas. As in talagang nakita ko sa in person na, yung tumatakbo. Two or three times lang. Napaka-unique nito. <laughs> Kung hindi mo magiging kamukha yung kapitbahay mo rito, malabong malabo. So yun, kung gusto nyo itong ganitong motor, bisita kayo rito sa Triumph Calamba. This is, this is under Wheeltek if I am not mistaken. Bisitahin sila dito, yun sila ma'am. And they would be able to help us out, no? So yun lang mga chapi, no? Kung nagustuhan nyo itong Triumph Street Triple, ah, hintayin nyo pa. Marami pa tayong contents na lalabas within this week. Kagaya nga ng ginagawa ko dati, one bike a day. We'll try to do that as well again para marami kayong makita mga bagong motor. At kung naghahanap ka ng motor sa merkado, matulungan kita, no? At para matulungan mo naman ako, mga, mga nyo ako, mga chapi, please, if you're, kung hindi ka pa naka-like and subscribe sa channel ko, please consider doing so. Please hit the thumbs up, subscribe to this channel para sa mga anak ko to, mga chapi. So, yun lang. Maraming salamat sa inyo. I love you and I see you guys on the next content. Ciao!